Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Narito nang lagay ng ating panahon ngayong araw ho ng Miyerkules, October eleven, twenty twenty-three. Sa ating latest satellite images ay nakapasok na nga ng Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na ating uh, binantayan itong mga nakalipas na araw. Huli itong namataan seven hundred fifty kilometers silangan ng Guiuan sa bahagi naman ng Eastern Samar. At sa ngayon, yung trough o extension nito magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Mimaropa, Calabarzon, malaking bahagi ng Kabisayaan, Mindanao at kasama rin yung Kamaynilaan. Sa nalabing bahagi ho ng Luzon, uh, itong Northern and Central Luzon ay makikita ho natin medyo uh, mainit pa rin yung umaga habang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa hapon hanggang sa gabi. Base ho sa pinakuling datos natin ay maliit pa rin yung tsansa na maging bagyo itong low pressure area. Mas nakikita ho natin yung posibilidad na maging trough o extension na lamang ito ng bagyong si Bolaven. Yung bagyong Bolaven, ito yung nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, mahigit dalawang libong kilometro silangan ng Southeastern Luzon, at hindi natin ito inaasahang papasok ho ng Philippine Area of Responsibility. Narito ang lagay ng panahon dito sa Luzon. Makikita ho natin na malaking bahagi ho ng Southern Luzon, partikular na itong Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region kasama yung Kamaynilaan. Asahan ho natin yung malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Sa nalalabing bahagi ho ng Luzon, yung Northern and Central Luzon, inaasahan naman natin yung bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, pero posible pa rin yung mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura sa Laoag, twenty-five to thirty-three, sa Baguio, seventeen to twenty-five. Sa Tuguegarao naman, nasa twenty-five to thirty-three, habang sa Metro Manila, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Tagaytay ho, twenty-one to thirty-one degrees Celsius, sa Legazpi hanggang thirty degrees Celsius. Hanggang thirty-one degrees Celsius ang maranasang temperatura sa Puerto Princesa at gayon din ho sa Kalayaan Islands. Dito naman sa Kabisayaan, makikita ho natin malaking bahagi ng Kabisayaan ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan, na may kasamang pagkidlat pagkulog. Ang agwat ng temperatura sa Iloilo ay twenty-five to thirty-one, sa Cebu twenty-four to thirty-one, habang sa Tacloban hanggang thirty degrees Celsius. Malaki rin ho ang tsansa ng pag-ulan dito sa may bahagi ng Mindanao at asahan din ang maulap na kalangitan. Ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, twenty-four to thirty-one, sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-one, habang sa Davao ay mula twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas naman pumalaot ang mga maliit na sakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Pero iba yung pag-iingat pa rin, ho, lalo na pag meron tayong mga thunderstorms na maaaring magpalakas ng alon ng karagatan.